Yan. Good morning mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. Bueno, saan man kayong panig ng ating bansa naroon mga idol, mapa siya Luzon, Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At siyempre, sana samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa para naman meron akong makasama. Ang paksa ng ating tatalakayin mga idol, may kaugnayan pa rin ito dito sa idineklara di umano ng I N C yung mga kandidatura na iboboto dito sa darating na halalan. At itong katunggali ng iglesia na si Epifanio Labrador, muli na namang bumanat at binanatan na naman ang Iglesia ni Cristo dahil alam natin na kapag may inilunsad ang iglesia, nakakontra lagi ito. Lalo pat ngayon ang dinala ng iglesia ay kontra sa kanya. Kaya katakot-takot na batikos na naman ang kanyang ginagawa sa Iglesia ni Cristo. Bueno mga idol, ang Iglesia ni Cristo, nabanggit ko na sa inyo noong mga nakaraang video natin, Eh, hindi nga kami bumoboto sa pangalan ng kung sino mang kandidato. Dahil ang aming ang itinataguyod tuwing darating ang gantong eleksyon o halalan, ay bumoboto kami at nakikipagkaisa sa aming taga-pamahala. Dahil nga nakasaad sa Biblia na mangagkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol. Ngayon, marami na naman espekulasyon ang lumalabas na talagang ang Iglesia ni Cristo ay nabayaran ng malaki nitong mga politiko. At may mga ipinakita pa nga sa ibang video na may mga miyembro daw di umano ng Iglesia ni Cristo na lumapit sa isang kandidato at hinihingian sila ng pera para ipanalo yung kanilang kandidatura. Yun ay pinakita sa isang video na content nitong si Epifanio Labrador. Pero mga idol, hindi na yan bago sa amin sa iglesia, yung mga ganyang lumalabas na mga kung ano-anong video. Dahil talagang maraming naninira sa iglesia pagdating sa ganitong eleksyon na di umano ang iglesia ay talagang lumalapit sa mga kandidato para humingi ng pera. At yun nga, ang sabi pa ni Epifanio doon sa kanyang ipinakitang video, eto daw di umano yung mga nakamas. Kaya hindi mapagkikilalan kung sino ang mga ito. Pero ang pamamahala ng iglesia, mga idol, tandaan nyo, kung totoo man yung mga ganong video na ipinapakita, hindi makakalihim yan sa aming tagapamahala. Dahil pagdating sa intelligence information, eh, number one na kami sa ganyan. At hindi papayag ang pamamahala na masira ang iglesia ng dahil lang sa mga ganyang uri ng tao. Ayan, baka lingid sa kaalaman itong si Epifanio Labrador, eh pinaimbestigahan na yan ng pamunuan ng iglesia kung sino man niya mga iglesia di umano ni Cristo na nagpapanggap at nanghihingi ng pera sa mga politiko.
Sa totoo lang, talagang maraming dami na ginagamit ang kung sino-sino para masira ang kaisahan ng iglesia. Pero magkaganon pa man, hindi mananaig yan dahil nga ang may kagustuhan sa aming pagboto ay ang ating Panginoong Diyos. Dahil nga, sabi nga, at siya ang may utos, mga kaisa kayo ng pag-iisip sa isang paghatol. Nabanggit ko na sa mga una kong video, yung eleksyon mga idol, paghatol yan eh. Oo, deklarasyon ng paghatol yan sa mga taong iluluklok sa ating pamahalaan. Kaya kung ano man ang mga lumalabas na mga paninirang ganyan, hindi na yan bago sa amin. Normal na yan. At tuwing darating talagang eleksyon, nangyayari yung ganyang mga bagay. Kaya nga, sa amin sa iglesia, kapag nangyayari ang mga ganyang sistema ng paninira, hindi na lang yan namin pinapansin. At hindi yan pinag-uukulan ng panahon. Pero pinasisiyasat ng pamamahala yung mga ganyang uring lumalabas na mga video na makakasira sa kaisahan ng iglesia. Tandaan nyo mga idol, ang mga iglesia ni Cristo, walang sino mang pwedeng sumira sa kaisahan. Dahil nga, kasama sa doktrina yan at kautusan ng Diyos, iyang pagkakaisa. Hindi kautusan ng Diyos yung pagkakabahabahagi o pagkakampi-kampi. Kaya sa amin sa iglesia, walang kampi-kampi. Wala. Kung ano ipinasya, yon. Maluwag sa pusong tataguyurin at tatanggapin ng bawat miyembro ang ipinasya ng pamamahala. At yan ang hindi alam ng marami mga idol. Basta lang sila nagbabatikos, tira dito, tira doon. Pero kailan pa man wala pang napatunayan na ang Iglesia ni Cristo ay humingi ng suhol sa kanino mang kandidato.
Lalo na ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Nabanggit ko na nga rin yan sa una kong video na kapag ikaw isang kandidato, nagsuhol ka sa pamahalaan ng iglesia para dalhin siya, lalo kang hindi iboboto. Oo. Kasi may mga nakaraan ng pangyayari niyan, hindi ko na lang babanggitin kung sino yung kandidatong yon. Pero hindi siya ang direktang nagbigay ng pera, kundi meron siyang ginamit na mga tauhan niya. At the same time, hindi niya alam na yung kanyang tauhan na yon ay yun ang gumawa ng kalokohan. Kung kagayon pa man, eh humingi ng dispensa itong kandidatong ito tungkol sa nangyari. Dahil hindi niya alam, yung palang isa sa mga tao niya, pag alis do sa uh, tanggapan ng pamahalaan, nagsimpleng nag-abot ng sobre. Iniwan doon sa mga namamahala doon. Ngayon, ipinahabol yun, ipinabalik. Nung malaman nung kandidato na ganon, humingi ng dispensa sa iglesia at pinagalitan yung kanyang tao. Ganon mga idol, hindi na lang natin babanggitin kung sino yon. At matagal ng panahon nangyari yon. Buhay pa ang unang tagapamahalang pangkalahatan yata nung mangyari yon, ang kapatid na Iranyo G. Manalo. Kaya sa simula't simula pa, mula doon sa unang tagapamahala, talagang hindi po pwedeng mangyari na susuhulan mo ang iglesia. At yan ang hindi alam ng marami mga idol. Basta lang sila tira ng tira para lang makagawa ng paninira sa iglesia. Gaya ng ginagawa ng ating kapwa vlogger na si Epifanio Labrador. Bumabanat na naman siya, oh. May mga bago na naman siyang pakulo tungkol sa sistema ng iglesia. Kaya ang pinagtataka lang natin mga idol, bakit itong si Epifanio Labrador eh, hanggang ngayon eh, hindi pa nahuhuli. <laughs> Oo, hindi natin malaman kung sino talaga ang nasa likod nito. Kaya nananatili siya at lalong namamayagpag sa kanyang ginagawang pambabatikos sa iglesia. May gigi pa nga si Aling Marie, medyo nawala yata sa sistema ng <laughs> kauusig sa iglesia. Oo, medyo naglaylo. Pero ito si Epifanio, tuloy. Pero may panahon din yan. Oo. Hindi ko mo nananatili siyang ganyan.
Eh, pinahihintulutan ng Diyos yung kanyang ginagawa. May takdang panahon yan. Kaya yan, pag dumating yung takdang panahon, pagsisisihan niya lahat ng kanyang mga ginagawa tungkol sa iglesia. At kapag ang Diyos na mismo ang nagalit sa kanya, may peligro siya. Oo, sa iglesia wala siyang peligro. <laughs> Pero sa Diyos, kapag binigyan siya ng mabigat na karamdaman dahil sa kanyang ginagawa, yan na ang kanyang ikamamatay. <laughs> Kaya nga mga idol, eh, ito napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga ito panahon ng eleksyon eh. O, nalalapit na oh. Ilang araw na lang. Hahatulan na ang lahat ng ating mga kandidatura, lahat ng mga tumatakbo. At kasama ang iglesia sa hahatol sa kanila. Pero mga idol, nabanggit ko na rin yan eh, hindi naman lahat ng nasa kabilang panig eh, dala ng iglesia. Ang iglesia bumabalanse rin. O, kumukuha din sa kabilang partido. O, kung mayroon man dinalang walo dito sa kabila, baka dito sa kabila ay may kunin din. Pero hindi pa natin sigurado. Ganyan mga idol, ang Iglesia ni Cristo, hindi yung nagwa one-sided lang. Hindi, hindi, hindi kami ganon. Binabalanse. Kung meron sa kabila, meron din sa kabila. Kasi nga, tinitignan ang pamamahala dyan kung ano ba ang iyong nagawa nung panahon ng iyong panunungkulan, kung bakit ka dapat ihalal muli. Ganyan. At kung halimbawa naman, eh, ikaw eh, isa sa nakasira sa sistema ng iglesia, sorry, hindi ka na dadalhin. Kaya nga depende sa performance ng isang kandidato kung siya'y muling dadalhin ng Iglesia ni Cristo. Ganyan mga idol. Pero may mga ano naman, may mga bagong upo o mga bagong tumatakbo na dinadala rin. Bagamat wala pang experience o wala pang karanasan, eh dinadala din. Kaya nga balanse nga ang iglesia, hindi basta-basta puro na lang sa kabila. Yan ang hindi alam mga idol nitong ating mga uh, kababayan at itong ating mga kapwa uh, botante. <laughs> Kaya nga kami mga miyembro ng iglesia, mga idol, maniwala kay Chendi, natatawa na lang kami sa nangyayari. Oo, dahil kasi alam na namin yan eh. Before pa mag-eleksyon, alam na namin darating yung ganyan mga pag-uusig at paninira. <laughs> Kaya advice ko doon sa mga utol, sa mga kapatid sa iglesia na talagang uh, die hard sa mga nangyayari, cool lang kayo mga idol, cool lang kayo mga kapatid. Huwag kayong padadala doon sa simbolo ng inyong uh, ano, kung nakakainis man yan, totoong nakakainis, pero hindi ka dapat magpadala sa ganon. O, di ba? Tama mga idol?
Ano lang, kaya ang mga tunay na mananampalataya, hindi na pinapansin yan, tinatawanan. Tulad ako, tinatawanan ko na lang yan eh. <laughs> Maglabasan man ng maglabasan yung mga ganyan eh. Alam na natin normal na mangyayari yan, di ba? Tama? Kaya go! Ito, magkakaalaman na yan pagdating ng halalan o itong eleksyon. Ah, di ba? Tama? At doon naman sa mga hindi dinala, kung sakali, huwag kayong mag-iisip na kaya kayo hindi dinala, ayaw sa inyo ng iglesia o galit sa inyo yung iglesia. Hindi. Malay mo sa mga susunod na ano, kayo naman. O, di ba? Ganun lang yan kasimple mga idol. Ayan naman, eh, napagkukwentuhan lang natin dahil nga sa napapanahong issue. <laughs> Ang mga pambabatikos at paninira sa loob ng iglesia, lalo sa ganitong panahon, normal lang yan mga kapatid, di ba? Hindi tayo dapat magtaka sa ganyang sistema na mga lumalabas sa social media. <laughs> Kasi pag nagpakita ka ng galit o nagpadala ka sa ganyang mga estikulasyon, asartado ka dyan, ah, di ba? At baka masalisihan ka ng dyablo dahil doon sa iyong paninibugo, eh delikado. Kaya tawa lang, kulang. Sabi nga uh, ni Freddie Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Huwag mong masyadong dibdibin. Baka ikaw ay maloko. O, di ba? Tama? <laughs> Ah, ganyan lang naman mga idol eh. Napagkukwentuhan lang naman natin yan dahil nga sa napapanahong isyo. O bueno ha, salamat ng marami sa maikling sandali at sinamahan niyo ko. Tinalakay lang natin yung mga ilang pangyayari doon sa napanood natin video. Kaya salamat ng marami at sinamahan niyo ako sa maikling sandaling ito. O bueno mga idol, kung meron kayong mga comment, lagay nyo lang sa comment section at kung meron kayong mga katanungan para sa mga susunod nating video ay muli nating matalakay. Asya nga pala mga idol ha, yung dati kong channel, YouTube channel, pinalitan ko na ng pangalan, Idol Vlogs T V. Yun na po. O bueno, ha, pansamantala ako nagpapaalam. Ito pong muli inyong lingkod, si Boyet, ay muling nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!